Hello mga kainday! And for today's video, yun guys, may nabili pala ako sa online na pang curl ng buhok o pang kulot ng buhok. So itatry natin ngayon. Uh, itong pera na binili ko is, uh, binigay ito dati ni Amo, eh, hadiah niya. So binili ko ng ganyan kasi ano lang naman siya, eighty-five dirhamo. So more or less mga one thousand. So, ayan, itatry natin kung gaano ba kaganda or mabilis ba siyang magkulot. So, itatry ko ngayon sa buhok ko. Ayan, ito pala siya, maganda siya. Ayan. Tapos, may stand siya. Tapos, nilagay, hindi ko pa ito ini, tinry ko na to dati, pero ano lang, pinainit ko. Tapos, ngayon, itatry natin kung gaano ba yung uh, quality ng curl, uh, hair curler nito. Ito yung stand niya guys. Yan yung stand niya. So, ayan. Inon ko na pala yan. Tapos, pwede mo din i-adjust. May mga adjustment naman dyan kung gaano gusto mo init na init or medium lang. Yung ganon. So, yan, sisuklay ko yung buhok ko. Talagang nasira yung buhok ko kasi itong buhok ko is naka-bleach. Tapos, naka-color. Eh, nung papunta ako dito is, ano, pinaitim ko kaya hindi nagpantay at medyo nasira siya. Kasi wala na nga siyang maintenance. So, sabi ko pag-uwi. Tsaka nag-ano, nang, nabunot na. Parang nauubos na yata yung buhok ko sa kano. Ewan ko. So, igaganyanin ko para pag, uh, pag ano, pag, pag ikulot ko, kukuha ko ng konting-konti. Tapos, ayun. Dahan-dahan lang kasi mainit talaga as in. So, ginagawa ko, ginaganyan ko siya. And supposed to be ganyan lang. Ginawa ko is pinaikot-ikot ko pa kasi gusto ko yung style naman. So, ganyan lang. Ganyan talaga ako nagkukulot ng buhok. Yung gusto ko yung paikot-ikot. Tapos, hayaan mo lang ng mga three minutes or two minutes, two to three minutes o ganyan. Okay na. Basta huwag nyo lang sobrahan at masunog yung buhok nyo. So, hindi pa masyado masyado mainit. So, okay na yun kasi gusto ko lang naman ma-achieve is yung uh, dulo talaga ng buhok is mag-curly-curly siya. So, talagang nasira na yung buhok ko, no? So, gusto ko sana pagupitin at ipantay kaso lang, mahal dito magpagupit at saka mahal din dito magpariban, hair maintenance. So, ganyan yung ginagawa ko. Tapos, hinahayaan ko lang ng ilang minuto na talagang mag-init siya ng mag-init. So, ganyan.
Try ko lang kasi ito, binili ko lang naman yan, medyo mainit na siya. Binili ko lang naman ito is sa online lang, tapos bayad lang ng uh, shipping or delivery fee kasi dito lang din naman sa U A E. So yun, so nakita ko kasi ano, parang maganda siya. Maganda naman, malakas mag-init siya. So bumili kasi ako niyan kaysa yung mga may activity. Hindi mo na kailangan pumunta ng parlor kasi nga may mga gamit ka na pwede mong gamitin. So ganyan lang, yung hindi naman pwede laging straight na lang yung buhok. Of course, lalagyan natin yan ng mga disenyo. So ayan. Hayaan na natin ganyan kasi maganda naman yung achievement yan pag matapos na yan lahat. So ayun lang guys. Ganyan lang, ipaikot-ikot. By the way, dahan-dahan kayo kasi as in, malakas siya, mainit siya. Nakakapasok talaga, so dahan-dahan lang talaga. Yan. Kasi wala namang magki-curl sa buhok natin, so kailangan natin uh, gumalaw sa sarili natin. So, tiis ganda. God. So, maganda yan siya. Hayaan niyo lang yung ganun kasi yung, yung talagang gusto ko naman is yung dulo lang talaga kasi sira na yung dulo ng buhok ko. So, gusto ko is uh, mag-curl-curl siya, at least matabunan or maano, takpan yung ano niya. Matakpan yung uh, parang patay na buhok pag kinulot mo. Ayan. Oh, see? Maganda siya. Ganyan yung ginagawa ko pag may time ako paggabi. Nagde-design-design ng buhok. Ayan. Pero mas maganda talaga ito yung may taga-kulot kayo. Yung hindi sarili niyo ano. Pero kasi nga wala akong kasama kaya ayan. Mainit siya. Maganda yung ano niya. Yung outcome niya. Maganda talaga. Nabili ko ito is sa D N Z Online sa U A E. Yan, it's a eighty-nine ba yun? Oh, see? Ang ganda ng resulta, di ba? Oh. Yung dulo lang naman eh.
Kasi nga sirang-sira na yung dulo ng buhok ko. So, kailangan natin is yung uh, sa ano niya. Yung dulo lang natin medyo i-retouch natin kasi nga sirang-sira talaga siya, sunog na sunog na kasi nga ano to eh, naka-bleach yung buhok ko. Tapos, nung dumating at nagtrabaho na ako dito, syempre wala nang maintenance, iniipit-ipit na kasi kailangan, nagluluto. So, ayan yung naging resulta ng buhok, medyo sunog. So, okay lang yan. Pwede na naman natin i-treatment yan pag uwi ng Pilipinas, inshallah. So, ganyan ang ginagawa ko. Kukuha konti-konti. Tapos, yung dulo lang talaga ang kinukulot ko, hindi yung buong-buong ano talaga. Pero kung gusto naman nyo na buo talaga yung ikukulot nyo, wala namang problema doon. Kulot nyo lang buhok. Pero sa akin, itong trip ko eh. Ano ba? Ganyan lang siya. Ayan. Maganda siya guys kasi init na init na siya talaga. Mas maganda talaga painitin nyo talaga ng kasi mainit kasi mas madali siya magkulot. So, ganyan. Dahan-dahan lang talaga kasi nga pa makapasok kayo. So, ang tinitingnan ko dyan is yung cellphone ko <laughs> yung nag-video kasi ako. So, dyan yung nagiging salamin ko. O, diba? Ganun lang. Pero akala mo naman saan pupunta, matutulog lang pala. Yan, patapos na tayo. So, yun lang guys. Ganyan lang palagi. By the way guys, thank you pala for those who are subscribing your YouTube channel at sa panonood ng mga video ko na pansarili ko lang naman na video. So maraming maraming salamat po. Thank you very much for those who are watching my video, for those who are subscribing my YouTube channel. Salamat po. And I promised again, pag na-withdraw ko na po yung revenue ng uh, sahod ko dito sa YouTube, I promise na, yun ang promise ko talaga na half of my salary I will uh, uh, ibibigay ko. Hindi ko pa alam, wala pa akong masyadong plano ngayon kung saan mapupunta yung kalahati ko na sahod dito sa YouTube. So, yun ang naging promise ko kasi uh, parang ano na lang din, balik, balik sa ano. Kasi ako tagagawa lang naman ako ng video, eh kayo nagpapasahod. So, yung kalahati ng naging sahod ko, uh, ibibigay ko yun or magpipwede. Hindi ko pa alam, naghahanap pa ako ng target ngayon. But uh, hindi ko po muna i-withdraw yung sahod ko dito sa YouTube hanggang sabi ko, iipunin ko muna, tsaka ko na lang uh, i-withdraw or kukunin pag nasa Pilipinas ako kasi tatlong buwan lang naman ako dito at tatapos na yung kontrata ko. Eh, yun, sabi ko sa Pilipinas ko na lang nakukunin kasi mas makakadesisyon ako kung anong gagawin ko dun sa kalahati ng sahod ko. So, ayun guys, finish na tayo. Ayan. Ang ganda-ganda, diba?
At least man lang may design yung buhok ko. So, yun guys, maraming salamat po pala sa mga nag-watch. Thank you very much guys. God bless sa inyong lahat and hope you're good health. Everyone, thank you so much for subscribing my channel. So, ayan guys. More power sa inyo lahat, sa lahat ng subscribe sa akin. So, tatanggalin ko na yung saksak para hindi ano. Tigas-tigas pa. So, ayan. So, thank you guys. Yan. Bye-bye.